Maayong buntag, mga kapamilya. Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Hindi pa rin po malinaw sa atin kung minsan kung gaano tayo kamahal ng ating Diyos. Ang takot natin sa Diyos kung minsan ay nangangahulugan na natatakot tayong maparusahan niya sa ating mga kasalanan, sa ating mga pagkakamali. Kung kaya't ano pong gagawin natin? Pipilitin na lamang po natin magpakabuti. Subalit ang Diyos natin ay hindi mapaghiganti at maramot magpatawad. Mahabagin at mapagmahal ang ating Panginoon. Totoo po na kailangan tayong magbagong buhay, lumayo sa kasalanan at gumawa ng kabutihan. Pero hindi po dahil kung hindi natin gagawin po ito, tayo po ay kanyang paparusahan. Magpakalayo po tayo sa kasalanan dahil ito po ay nakakasira sa atin, sa ating ugnayan sa Diyos, sa kapwa at sa ating sarili. Gumawa po tayo ng kabutihan dahil higit nating mararanasan ang pagmamahal ng Diyos na dumadaloy sa atin. Mga kapamilya, ang tunay na kapahamakan na idinudulot ng ating kasalanan ay bunga ng ating pagpapabaya sa pagmamahal ng ating Diyos. Tayo po ang humuhukom sa ating sarili. Ang Diyos lagi pong handang magpatawad, laging magbibigay ng pagkakataon para po tayo'y makapagsimula muli. Tanggapin natin ito ng may galak at sigla. Magandang umaga po sa inyo. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang every morning is a blessing.